Sino siya?
Sino?
Siya ang top guy komiks character na si Waldo San Diego at pangunahing tauhan sa nobelang Kakampi Ko ang Diyos na kinatha at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si DaddieSGomez using his pseudonym DG Salonga. Nalathala ang halos walang patid na aksyon at pakikipagsapalaran ni Waldo sa mga pahina ng Pogi Komiks ng Ace Publication noong late 1980s at iginuhit ng Filipino comics illustrator na si Nestor Infante. Isinalin ito sa pelikula ng Viva Films sa ilalim ng pamamahala ni Direk Manuel Fyke Cinco at ginampanan ni Ronnie Rickets ang papel na Waldo.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.